Bati ko sa lahat. Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi namin na maingat mong isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-uusapan. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Check Point, ticker, C Y E. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang impormasyon mula noong Hunyo tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru Markets, kumpanya Check Point na bibilang sa subkategory. Soft Security, dalawampu't pito organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa. Titingnan natin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay walo sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, zero punto walo puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng stock market sa kabuuan, maaari nating tandaan na ang average na rating para sa merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa score na walo puntos Check Point. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Check Point at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga bahagi ng kumpanya Check Point nagpakita ng pagbabago ng tatlumpu't siyam punto dalawa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na apatnapu punto siyam porsyento. Market capitalization ng organisasyon Check Point nagkakahalaga ng U S dollars dalawampu't tatlo punto apat lima bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars apat na daan at animnapu't dalawa bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars dalawa punto pito apat bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay tatlumpu't isa bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Check Point sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay lima punto zero walo isa percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay walo punto walo dalawa tatlo porsyento. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti isa puntos. Walang utang ang kumpanyang pinag-aralan. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay dalawampu't pito punto lima. Na may average para sa subkategory na isang daan at tatlumpu't walo apat. Pagsusuri ng presyo ng stock sa ratio ng tubo ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars walong daan at limampu't tatlo milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang libo isang daan at pitumpu't apat milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ratio ng halaga sa kita ng kumpanya siyam. Ang average para sa subkategory ay labindalawa punto pito. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawa punto anim bilyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang U S dollars tatlong libo tatlong daan at dalawampu milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay tatlumpu't dalawa punto pito porsyento, na ang average para sa subkategory ay siyam punto dalawa porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa subkategory ayon sa bilang ng mga tauhan ay walo punto isa isa lima porsyento. Ito ay animnapu porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay tatlong libo limang daan at labimpito libong dolyar. Habang para sa subkategory ito ay limang libo anim na daan at labingwalong thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay isang daan at dalawamput pito punto siyam thousand dollars, na may average para sa subkategory, apatnapu punto anim thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay tatlong daan at siyamnapu libong dolyar. Subkategory, apat na daan at apatnapu't isa thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang maikling posisyon ay apat punto apat porsyento kumpara sa average na subkategory na tatlo punto siyam porsyento.
Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't isa porsyento para sa kumpanya Check Point. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang limampu't lima porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa U S dollars dalawang daan at labing-anim na. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawang daan at tatlumpu't siyam. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa publiko ngayong season ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri Guru Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Check Point. Sistema ng impormasyon at sanggunian Guru Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars dalawang daan at labing-anim na punto apat lima kada share. Bukas ang order dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawang daan at limampu punto tatlo tatlo. Ang stop loss ay nakatakda sa isang daan at walumpu't dalawa punto lima pito. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang order batay sa mga resulta ng session noong Hulyo tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, E O I S, ay isang balancing order upang ibenta. Ang video sa transaksyon ng balance ay may publish na o na-publish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat madla sa panonood hanggang sa huli at sa paggamit ng Help System Guru Markets.